Isang araw ay nagdala siya ng kutsilyo para saksakin ang lalaking nagnakaw sa kanyang prinsesa. Babarilin na sana siya ng bodyguard pero napigilan ito ni Nina. Dahil alam niyang hindi siya sasaktan ng dating mister ay kinausap ni Nina si Alex at kinumbinsi itong bitawan ang kutsilyo at umalis. Lumipas ang mga taon at nakatira na si Sergey kasama ang kanyang bagong pamilya, ngunit tulad ng dati ay naging kaswal na lang ang trata niya sa kanyang asawa at ganoon din si Nina sa kanya. Isang araw, si Alexander na isa ng doctorate at matagumpay na propesor ay naimbitahan sa isang party kung saan nakita niya ang kanyang dating asawa at ang mister nitong si Sergey. Nilapitan siya ni Nina upang makipag-usap at si Sergey ay tila walang pakialam dito. Nang maglaon ay nakatanggap ng tawag si chairman at nagpaalam siya sa kanyang misis na kailangan nitong umalis para sa isang mahalagang bagay. Nang wala na siya ay ipinagtapat ni Alexander na mahal pa rin niya ang dating asawa at kaswal naman siyang inimbitahan ni Nina na mag-hotel. Sa isang pambihirang gulong ng palad, si Sergey na dati ay palihim na nakikipagkita kay Nina, ngayon ay late nang umuwi para gumugol ng oras kasama ang una niyang pamilya. Samantala, si Alexander, na dating asawa ni Nina, ngayon ay kabit na niya. Nilinaw ng dating misis na magiging kaswal lang ang kanilang mga pagsisiping dahil hindi na siya ang dating Nina na nakilala niya. Gayunpaman, habang siya ay pauwi, nagsimulang tumulo ang mga luha ni Nina dahil napagtanto niya na hindi iyon ang happy ever after na kanyang pinangarap.